I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin kung gaano nga naging blockbuster ang movie ng ating Donny Pangilinan at Belle Mariano na An Inconvenient Love. At dinumog nga ito sa bawat mall show nila na talaga namang pinag-usapan at nag-trending. Pero ito na nga guys, ang pag-uusapan natin. Ang pinost nga ni Direk Petersen Vargas sa kanya social media account na kung saan ito nga raw ang look test ng DonBelle para sa An Inconvenient Love na talaga namang nakakakilig. Ayon nga kay Direk Petersen, An Inconvenient Love look test scene, a convenience store meet cute, Ayep meets Manny. Magpapakatatag siya kahit nagwagwapuhan kay Manny. Tingin niya, kaya niya, inconvenient daw kasi magmahal. Kinaya niya ba talaga? In celebration of DonBelle content, AIL siya winner.
At ito pa nga guys ang sabi ni Direk Petersen na ayon nga sa kanya, bale malaking impluwensya talaga ang 2521 nung gagawin na namin ang An Inconvenient Love. Kinakabahan ako kung kaya ko ba talaga magpakilig. Edit ako ng look test footage namin para i-present kay Kriz Gazmen dahil ewan, Leo ako at gusto ko sigurado. Nung na-edit ko na, napahiyaw talaga ako. Nagets ko agad ang DonBelle Magic. Yung walang sinasabi, yung tinginan lang, yung maliliit na gesture ng pagpipigil, mararamdaman mo buong buo. Hi, miss ko kayo, Belle Mariano at Donny Pangilinan. At talaga namang umani nga agad ito ng maraming komento na talaga namang pinag-uusapan dahil talaga namang ito ang ating Donny at Belle, tinginan pa nga lang nila ay talaga namang nakakakilig na. Narito pa nga guys ang bawat komento.